Good morning, kalolo, kalola. Welcome po sa aking YouTube channel, Lolang Lagalag Vlogs. For today's video po ay mapasyal ko po kayo dito sa farm. Farm po ng poultry ng mga itik. Pero bago po ang lahat, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the button notification para po updated kayo sa aking mga new videos. Ayan. Presko ang palibot. Malamig ang paligid kasi napapalibutan tayo ng mga punong kahoy. Tara, mga kalolo, kalola. Bisitahin natin muli ang mga itik. Medyo magulo pa dito kasi nga yan ang construction, nagko-construct ng mga bahay-bahay. Pero pag ito natapos ng mga pabahay na yan eh, masinop na rin tong loteng to, napakaluwang. Masarap lang dito sa mamuhay dito sa probinsya kasi paluwangan ng lote. Hindi kagaya sa Manila. Pagka may 100 square meter ka ng lote, ay malaking malaki na yun. Nasa high-end na.
Ha?
Ito po yung mga pinanggalingan ng mga sisiw na ano, bibi, itik. <laughs> Bibi na rin. Silipin natin. Ito po yung unang ano, bahay ng mga itik. Ito sila yung mga naunang mga alagang itik. Yan. Nahaharvestan na rin ng mga itlog. Kumikita na rin maski papano. Yan, may natira pang itlog. Pasok po tayo sa loob.
<laughs> Huwag kang magulo. Huwag ka daw maingay, magagalit ang mga bibi. Ito po yung first batch ng mga itik nila, Marcos. Huwag ka maingay dyan, Marcos. Mabubulabog yung mga ano, bibi. At yun naman po yung pangalawang bahay ng mga bibi. Puntahan din natin mamaya. Ayan sila. Nabubulabog sila pagka mainit. Pagka maingay, ko bang sabihin. Nakapag-harvest na po kami ng umaga. Mamayang hapon ulit ang harvest. Yan, may natitirang mga reject kasi may mga konting basag. Laktaw tayo. Huwag ka nang umakyat dito. Tapos na ako.
Huwag ka dyan.
Huwag ka dyan at magugulat sila.
Kasama ka pala.
<laughs> Binablog ko yung mga itik ulit. Aray. Yan yung unang bahay. Tapos, puntahan natin yung pangalawa. Anong puno to, kumare?
Rambutan.
Ah, rambutan pa. Ayan o, tingnan mo nga, sinagad ang putol eh, nagtubo ulit. Kaya yung mataas na yan, pwedeng putulin ulit eh.
Kaya?
Yan, free flow po yan.
Ano ba hinanap mo? Wala akong Pag magtrabaho ako, walang cellphone.
Galing sa balon. <laughs>
Wala.
Ito yung pangalawang bahay. Ay. Yan, ito ang pintuan nila. Akyatan natin.
Huwag mo patayin kaya patubigan natin.
Ito, nangingitlog na tong mga ito, kumare. Maski yung pangatlong bahay.
Ang apat lang, wala.
Ah. Ayan. Ah. Ito ang second batch.
Ayaw lagi kaya hindi magpapatay.
Second batch na mga itik. Nangingitlog na rin po sila. Nahaharbisan na rin. Dito sila nangingitlog. Medyo inagiw na. Kasi siyempre, yung mga rice hull na sinasalin, may alikabok. So, bali, nagkaganyan na siya.
Dami nila. Nangingitlog na rin po itong mga ito. Punta tayo sa pangatlong bahay ng mga itik. Yung pangatlo po mga kalolo, kalola ay nangingitlog na rin. Third batch. Batch by batch po kasi mga yan. Puntahan natin. Ito yung third batch. Nahaharvestan na rin po ito ng mga itlog. Kaya, huwag na po tayong pumasok kasi. Ayan. Pangatlong bahay ng mga itik. Pangatlo, pangalawa at yung nauna. Yun. Una-una, pangalawa, at ito pangatlo. Punta naman natin yung pang-apat. Mga bago pa lang po yan. Di pa sila nangingitlog. Maluwang pa po yung lote nila. Yan. Ang boundary po niyan ay doon sa ano na yan. Makikita natin sa likod pa po ng nyog na yan. Yan. Ito, pang-apat na batch. Fourth batch ay hindi pa raw po nag-ano. Hindi pa raw nangingitlog. So, bali pinalalaki pa lang siya. Puntahan natin. Yan. Ito po yung boundary ng lupa ng ayan, nila Marcos, boundary ng lupa nila. Ito po yung inuminan ng tubig. Alulod ng bahay ginawang inuminan. Para nga naman mahaba-haba. Yan po sila, hindi na po tayo papasok kasi ano, para hindi na sila mabulabog.
Ayan, may tinayo pa ulit na bahay, guard house daw. Kasi dyan po sa likod ay open. So kung ano, kumbaga guard house yan ng itikan. Open lang po kasi dyan sa side na yan. At wala pong bakod. So, yan, may bantay. Punta naman natin yung mga alaga nilang rabbit. Marami rin pong native na manok na alaga sila. Yan, pawala lang ng mga nakawala lang, hindi sila mga nakakulong. Yan. Pwede pang magtanim dyan ng mga gulay pag may mga time, pag may time na. May kapitbahay din po kami. May kapitbahay din, kaya lang wala namang nakatira. Ayun po yung bahay na yun. Pero wala pong nakatira. Ito naman po yung bagong bahay na guard house. Kasi dyan ho, daanan ng mga tao papunta dun sa mga ibang farm. Kaya, ganda rin na may guard house dito sa likod. Punta natin yung ano, yung alagang rabbit naman. Rabbit. Ito po itong duhat na to. Galing pa po ito ng Nueva Ecija. Nakarating ng Mindanao. Ito. Kaso ito maliit. Nagduduyan yung maglola. Ayan. Bahay na yan. Wala namang nakatira. Siguro binibisita na lang din ng weekend. Ayun, may bahay pa dun. Pero wala ring nakatira. Binibisita na lang siguro ng once a week. Ito yung mga alaga nilang rabbit. Cute nila. Pagka ho umulan, meron din silang ano, taguan. Yan. Nagpapahinga sila.
Yan. Itong loteng to, mga kalolo, kalola, ay hindi siya pantay. Mataas tong parteng to. Pababa ho diyan. Yan. Mababa ho dyan. Ginagawang bahay. Ito naman ay bahay ni Maymay. Under construction din. Ay, may mga spinach. Malalaki ang dahon. Yan. Tigil muna kasi ipon budget ulit. May nakaharang na aso. Sa side tayo dumaan. Ito ho kasi, ayan ho, pababa. Pero lote ng mga Adlaw lahat ito. Compound, kumbaga. Pababa ho dyan. Hanggang doon sa ginagawang bahay. At merong ulit pababa doon. Ano naman yun, yung parang lawa. Ayan. <clears throat> Ang mangga ho dito, hindi gaanong namumunga gawa nga nung unpredictable yung ano ba, yung panahon. Hindi kagaya sa Luzon na pag summer, may summer talaga na diretsong walang ulan, kaya maraming namumulaklak ang mga mangga ng mayabong at nakakapumunga. Dito kasi maski na walang masabing summer, kasi pagka mayat maya, umaaraw, biglang uulan. Kaya hindi nabubuhayan ng bulaklak gaano ang mga ano. Maselan ho kasi ang bulaklak ng mangga. Maulanan lang ng konti, ayun, di na magtutuloy. Yan. May mga nakalulusot din. Kasi wala akong diretsong ano dito. Summer, walang diretsong tag-ulan. Basta isang araw, minsan, sa tagal kong mag 1 year na ako dito, pagka ho sa isang araw, uulan at uulan talaga. Maski na matindi ang araw maski matindi ang araw, akala mo hindi uulan, bigla hong uulan. Pero maganda ho weather dito kasi may every morning may fog. Kaya nga yung mga punong kahoy dito, yan, makikita nyo, Yeah, sign daw yan ng ano eh, yung patsi-patsi o spot-spot na katawan ng mangga. Sign daw yan ng magandang weather. Kaya ang mga mangga, mga puno dito, tinutubuan ng mga wild orchids, ng mga pakpaklawin. Akala ko nung una, eh, tinatanim na ng tao yung mga ano, especially yung mga mangga sa school nila Marcos. May mga pakpaklawin, orchids, ganun. Yun. Yung sanggumay na orchids, yan. Yung pala, talagang tumutubo, mga kalolo, kalola. Kasi mataas naman masyado na yung mga branches ng mangga. Alam mo, tatamnan pa nila ng ano, ng orchids sa taas. Ayan. Masukal pa po dito kasi inaayos pa. Pero along the highway po to, papuntang ibang bayan ng Surigao del Sur. Pero itong barangay na to, sakop po ito ng Prosperidad, Agusan del Sur. Yan, ay, along the highway po siya. Kaya medyo maingay.